Hello mga idol, good morning. Uh, merong pump dito mga idol na hindi nag hindi umandar. So tingnan natin mga idol. So welcome back pala sa uh, aking channel mga idol, N C M Mix Vlog. So sa bago pang nakapindot mga idol, bago tayo magsimula, uh, pakipindot yung subscribe button at saka notification uh, bell para lagi kayong update mga idol sa mga video na i-upload natin. So yun, tingnan natin mga idol. So ito siya mga idol, oh. Ito yung balon. Tapos nandito yung pump at nasa taas yung tangki mga idol, overhead tank. Ayan oh, malaking tangke. So tingnan natin dito sa breaker mga idol. Ayan, yun yung breaker dito. So naka-off yung breaker, i-on natin. So wala mga idol. So naka-on yung breaker, pero yan. Pero hindi nakaandar yung ano mga idol. Pero hindi nakaandar yung uh, pump dito. Ayan. So naka-on yung breaker, pero hindi nakaandar yung pump. So tingnan natin dito sa taas mga idol. May float switch dito. <clears throat> So dito tayo dadaan mga idol. So yun mga idol. Dito tayo sa taas. Ayan oh. Naka-on na yung breaker, pero hindi pa naka ay, hindi umandar yung uh, water pump mga idol. Uh, tingnan natin dito sa kanyang float switch kasi may float switch siya. So siguro dito yung diferensya mga idol. Buksan muna natin ito kanyang cover. Ayan. Bigat man. Parang may tubig eh. Ah, siguro ito.
Ito. So yan mga idol, walang laman tubig. So tingnan natin tong ah switch, plate switch niya. Parang yan mga idol. Ah, ayan mga idol. Ayun mga idol, parang sira na talaga. Ah, nagka-short na to mga idol. Tingnan niyo. May ano na dito. Ito, nangingitim na. Yan o. Dito mga idol. Ayan mga idol, nangingitim na dyan. So ito yung sira mga idol. So baba tayo mga idol para off muna natin yung breaker. Para yun. Off muna natin yung breaker mga idol. So dito mga idol, ayan o, medyo sunog yung ano dito mga idol, portion. So ang ginawa natin mga idol, ah, pinag ano na lang natin, pinagtagpo na lang natin yung dalawang wire. Dito kasi yung isa mga idol, ah, dito. Tapos yung isa dito. Ah, itong yung screw niya, medyo sunog na mga idol. So sabi ng may-ari mga idol, hindi na lang muna daw palitan. So ang mangyari dito mga idol, aapaw to kapag napuno. So dinirect lang natin mga idol. So pinag-join na lang natin yung wire para yung kuryente ay tuloy-tuloy. So ito na mga idol, takpan na lang natin.
At subukan natin yung ano mga idol, i-on. Oh, palihog ko on. So yan mga idol, i-on na yung breaker. So yun, mandar na yung pump. Ayan. Bagsak na yung tubig mga idol. So yun, direct na lang natin. Tingnan natin, wala nang float switch to mga idol. Kapag maubusan to ng tubig mga idol, uh, talagang maubusan to. Uh, i-manual, manually on na lang yung breaker niya mga idol. At kapag napuno naman, uh, i-off na lang din yung breaker kapag umapaw itong tangke mga idol. So ayan, i-cover lang muna natin to. Ayan, may cover na siya mga idol. At yun oh, mandar na yung pump, ay magre-refill na yung tubig dito sa tangke mga idol. Ayan. Okay. So ayun mga idol, ito lang po yung problema dito. Dala pa ako ng pabigat. Eh, meron na palang pabigat dito sa loob. Tingnan nyo. Kala ko hindi na makapaghila yung float niya dyan dalawa. Yung dalawang float ba mga idol, yung orange kulay. Kala natin hindi na siya makapag uh, hila ng switch dito sa uh, labas. Ayun, makikita niyo yung float na yan mga idol. Sa dulo niya, merong dinagdag natin na empty bottle ng soft drinks para bigas na. Pero ang kaso mga idol, yung sira talaga eh, yung switch dito mga idol, yung sira. Ayan. So ayan. Dala pa ako dito ng empty bottle ng soft drinks din para <laughs> dagdag dito. Pero meron na pala mga idol. So, ayan. Uh, nakaabas na siya. Tapos uh, dahil hindi na pinag-ano lang natin dito. Pinag direct. So hindi na dumaan sa switch mga idol. So ayun na mga idol. Ito na lang yung ito lang pala yung sira dito. Ayan. Nandito tayo sa taas mga idol. Ayan. Ah. So ayan, hanggang dito lang muna tong video. Maraming salamat sa inyo mga idol. Hanggang sa sunod nating pag-vlog mga idol. Maraming salamat. God bless sa ating lahat. Bye bye.